Lalaki na magpadede sa anak. Oh, kita, lalaki yan, lalaki. Kaasi met, awan nanang na. Kawawa, walang nanay. Tingnan mo, oh, nakadede. Lalaki yan eh, oh. Tingnan mo ang itlog niya, oh. Di ba?
Adda ngata met makunnot da.
Kita mo yung dede ng pusa, oh, nagkuan met.
Dumakkel eh.
Wen. O, kita dildilaan niya met, oh. Daldalusan niya met, oh. Oh, kita piling na piling pa, no. Kita mo, no. Kita mo, no. Tingnan mo, oh.
Wen sika.
Yan.
Anin.
Siya nang naging nanay.
Kuan na ita. Amunan siya nga mabidbidduan.
<laughs> Kita mo na, oh.
Oh, dilaan na nga.
Kita mo ni. Pero kapag itong mga pusa, nakadanon jay sa itlog na, o kita mo nabasa, no? Kasi lalaki, magpadede. Eh, danya met na.
<laughs>
Pero kapag nadanon niya itlog na ata, agaway na sila. Mag-aaway sila. Grabe.
Bading.
Bading kano, sabi ni Maring. Ang padede na.
Dana pay ketdi nga sila agpaypayso nga nanang da.
Kita. Mo, kita mo niya, ima na. Siguro na alam niya din na, kung ano, walang nanay, no?
Siguro, oh.
Pinagbibigyan niya.
Nga adda ngata makunnot da.
Awan, laway nila. Ania met ti makunot na.
Baka adda met lang sika.
Awan, ania met ti, apay sika adda, lalaki kan. Siyempre, awan, ah. Siyempre. Pagbigyan niya latan, ah. Isu nga di makatalna, kaawan makuan, ala na.
Ngem apay ngarud ta maysa steady?
Awan met pagpilian. <laughs> Ala pa pipiliin niya. Tibi, oh.